Ito yung work ni hubby ko, yung AFAM ko. <laughs> Hello.
Si Simon, si Grace, si Diana, si Sky.
<laughs>
Hello, baby!
Ayan, tour muna kayo ha. Tour ko muna kayo. <laughs> Ito yung trabaho ng AFAM ko. <laughs> Yan. Pang body naman si hubby ko. Siya yung nag-fix ng body. Pag sirang-sirang, pag sirang-sira na yung body.
Si Biana, Mami. Si Biana, Mami, parang wala nang nararamdaman na lagnat.
Sinabihan siya ni Alex na hindi ka masaya dito.
Sinabi sa'yo ni Alex.
Hindi, kwento ni ano, ni Andy.
Ni Andy. So talaga umalis na.
Yan.
Kasi doon ka naman sa biro na
Yung mga part ng sasakyan.
Umalis na, hindi. Ikot ko lang itong mga part para alam nila yung
Ah. So tamang-tama lang pala <laughs> pumunta tayo. Walang masyadong ano. Kasi Sabado ngayon, day off daw. Lalo na mga puti.
Dito yung
Asan yung sayo?
Yun yung toolbox ko.
Ah.
Sinabi ko, nandun yung toolbox ko.
Ayan, gaya niyan. Sirang-sira. Ayan, i-fix niya yan.
Ito ako nagkakita tawag dito.
Yan yung pwesto niya ngayon dito.
Ah.
<laughs>
Yeah, family, this is my wife here. This is Jay.
Hi.
That's Grace.
What's your name?
Sky.
What's your name? What's your name?
Aviana. Simon. Rob Simon.
How are you, Simon?
Hi.
I'm good.
Good. This is my wife here, Grace.
<laughs> Hi.
Jay, Jay, you are assembler.
What's your name?
Edward.
Sky.
Sky.
Yes.
Pre, takat pa sa'yo, pre.
<laughs> What is your name daw?
What's your name? What's your name?
Diana.
Same.
She's shy.
I just, yeah, Monday.
When you gonna start Monday?
<laughs> Nagpaalam ng maayos eh. <laughs>
Ewan ko sa kanya.
Gwapo ka daw na.
Ano, tuloy yung laboratory niya?
Eh.
Bibili kami ng medyo i-update natin yung mga damit nila.
Mura. Mga jacket.